We will try to give the bulletin as early as possible for work and school tomorrow. Ang instruction ko sa kanila, kung maaari, bago tayo matulog, alam na natin kung may pasok bukas o hindi para makapag-adjust naman yung mga tao.
Kagabi pa lang ay kanya-kanya ng anunsyo ang mga lokal na pamahalaan sa suspensyon ng pasok sa paaralan ngayong araw dahil sa lakas ng ulan na dala ng bagyong Enteng. Ngunit kaninang madaling araw, nagpasya na ang Malacanang na maglabas ng pangkalahatang suspensyon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nasa diskresyon pa rin ng mga lokal na pamahalaan ang class suspension sa kani-kanilang mga lugar. Ngunit nais niya na mas mapaaga ang paglalabas ng anunsyo sa deklarasyon.
The LGUs make their own decision with that, except if there is a region-wide assessment na hindi pwedeng pumasok. Sa trabaho naman, ang tinitignan lang namin ay kung makapunta yung mga empleyado natin, makapasok at makauwi. Importante <laughs> makauwi. Kasi pag mahirap, pag mas stranded sila dun sa kanilang pinagtatrabahuan. So, that's what we are watching now.
Tiniyak naman ni PBBM na nakahanda ang pamahalaan sa paghahatid ng tulong sa mga naapektuhan ng mga pagbaha dulot ng bagyo at habagat.
We're prepared for the aftermath of all of this. As usual, nag-forward placement na tayo ng mga pangangailangan. We will just have to wait for the weather to see what it will do.
Ayon pa kay Pangulong Marcos, patuloy siyang nakatutok sa lagay ng kababayan nating apektado ng sama ng panahon.
The main element here is we are monitoring kung ano ba talaga ang weather situation and of course yung flooding. Pero so far, yung problema yung hangin, malakas ang hangin. But unfortunately, pag tinitignan natin yung mga forecast, baka mas lalakas pa bukas dito sa Manila bago aakyat at tatawid ng Cagayan bago mag-head ng north.
Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.